Ano Anong sira, sir? Mga gasolina, ang busan. Ah, gas? Ah, ahos! Eto, sir, sir, isalin mo yung gas ko. Ha? Isalin mo yung gas ko. Malayo pa yung gasolina nandito. Ano nga, eh layo e. Eto to, o. Oh. Iigilid mo. Ayun? Nakalimutan ko yung gasolina. Alin? Nakalimutan ko gas. Ah, sa'ka pa ba uwi? Cardona pa. Sa? Cardona pa. <laughs> Cardona? Oo. Ito to to sa lemon. Ay ah, magkasama kayo. Tawag ako rito sir. Ikaw naman pumindot Ikaw naman pumindot Ha? Nakabot na yan eh Kabot na to? Sir, ako ng ngos kasi may naiwanaga sa loob ng ngos eh Ayan, itaas mo dito hindi sir, i-testing mo kung under na Oh yeah. ay hindi ako naniningress sir okay na yan, amalaga maka na kayo kasi kaabutan na kayo ng ulan, ayun oh, o oh. maraming salamat ha walang nga naman po, walang nga naman tapo wala nga naman Magandang araw mga ka-venture Ngayong araw mamimigay tayo ng Extreme One Motorcycle Oil at Last Venture Sticker para sa lucky sharer ng ating video Screenshot ko lamang ang share ng video nito at padadalan ko ang mapipiling lucky sharer ng Extreme One Motorcycle Oil at Last Venture Sticker Yun po, maraming salamat and ride safe